Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, ang C M N o Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Pinawi ng Philippine Coast Guard o P C G ang pangamba ng publiko sa banta ng oil spill matapos lumubog ang isang barkong pangisda sa karagatan na sakop ng Calatagan, Batangas. Sa isang panayam, sinabi ni Coast Guard District Southern Tagalog Commander Commodore Geronimo Tubilla na hindi dapat mag-alala sa pinangangambahang pagtagas ng marine diesel oil na karga ng lumubog na F B Anita D J two. Bagamat kinumpirma ni Tubilla na may namataan na oil sheen sa gitna ng karagatan sa Calatagan, ngunit malayo naman ito sa baybayin. Binanggit ng opisyal na may mga tauhan silang nagwa-water cannon sa lugar. Nilinaw ng opisyal na mas madaling mag-evaporate o mawala ang marine diesel oil sa dagat, hindi tulad ng industrial oil na mahirap tanggalin. Pahayag ng opisyal, mababa ang threat level ng marine diesel oil sa karagatang sakop ng Batangas kasama ng Verde Island Passage. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine Radyo Totoo sa Batangas, ito si Renz Belda nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo C M N Batangas.